At kamustahin natin ang gameplay sa estado ng Team Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup Asian Qualifiers sa BalitangSports ni Kyle Basa.
Panalo muli ang Gilas Pilipinas sa kanilang rematch game kontra Guam sa Ateneo Blue Eagle Gym kahapon, December one. First round sweep at two zero na sila sa twenty twenty-seven FIBA World Cup Asian Qualifiers. Pareho pa rin ang kinalabasan ng laro. Justin Brownlee kumana na naman sa opensa ng twenty points. Kasama din niya si Dwight Ramos na nagtala ng nineteen points at si Kevin Quiambao ng twelve points. Overall team stats ay fifty percent sila sa field habang twenty-six ang kabuuang naitala nilang assist kontra sa Guam na eight lamang. Ang final scores ng laro ay ninety-five seventy-one. Susunod nilang laro ay sa next February at March twenty twenty-six. Ito naman ay kontra New Zealand at Australia. Rumitiro na sa national team si big man Japeth Aguilar at itinuring na final game na niya ito sa koponan kontra Guam. Matatanda ang kapanapanabik ang kanyang serbisyo sa Gilas Pilipinas ng mahigit isang dekada sa larangang ito. Kilala si Japeth Aguilar sa pagiging matyaga sa depensa at ang kanyang mga dumadagundong na dunks. Nagtala si Aguilar ng three points, one rebound at one steal sa kanyang final game sa Gilas. Sa pagretiro ng thirty-eight-year-old big man, buo naman ang kanyang loob na malaki ang potensyal ng mga susunod na big men ng national team sa pamumuno ni head coach Tim Cone. Para sa Eurotv News, ako si Kyle Basa, sumasaludo sa bawat Pilipino.